Johnson relax.
So ngayon nga guys, tayo nandito yung ating mga may bisita tayo. Ito sila, yan sila, ayan, tayo magme-members na guys sa ating kalapati sa malay mo makasilat ng ano, pala rin.
Ano pala rin.
Yan guys, oh. Sila guys eh, nagsusukat
Dahil gusto na sumali ng karera at gusto ma-experience ang gulong.
ng oh.
Lahat kami gulong.
Yan guys, oh yan. Sila kuya guys ang ating ano.
Mahilig kayo sa color.
Yan. Sukatan na nila guys yung ating kulungan para tayo makasali na guys sa ano, karera guys.
Napakahirap pala color na yun.
Ayan. Diyan eh, may tinatalang na akong practice ng San Juan.
Ang laki ng figure nga ro.
Ha?
Nasa gitna ka pala mismo.
Laki
Oh, nasa gitna.
Ng ito.
Yun ang aking palatandaan ng aking kalapati, yung bule.
Yung kalapati naman eh, kahit na butas laang. Kahit na butas laang.
Ah, ayos lang.
Ang tatalino. So, ako ay gawa ng marami nasa truck, wala naman silang kita.
Isa pa. Dalawang GPS ang gamit ko. Yung iPigeon apps. Magda-download ka rin ng iPigeon apps.
iPigeon apps. Yun guys, sinusukatan yung ating kulungan guys.
Ang ganda ng kanyang viewing.
So,
Yan yung mga improvise pero quality.
ginawa-gawa ko. Yung aking trapdoor oh. Trapdoor din yan Brad. Para sila dalawang trapdoor yan.
Nakakaliba naman siya din eh.
Oo, nakakapasok sila diyan. Pero pinaka
Dapat putulin mo, dapat putulin mo.
Oo, para mas maganda.
Kasi mabigat eh.
trapdoor nila yung sa bahay-bahay na yan.
Ah, dalawa pala ang trapdoor.
Oo. Pinaka trapdoor nila Brad are. Dito sila sanay pumasok lahat.
Ah, dito.
Oo, dito sila lahat napasok yan.
Magaling magturo. <laughs>
Kaya sunod na ano Brad, magchat-chat na lang ako sa'yo kung kailan ako kukuha ng singsing. Gawa ng madami din naglilimlim eh.
Oo. Meron naman kaming summer eh, 50 pesos lang.
May summer kami, pwede ka nang umano, 50 each ang isa. Tama-tama, may mga paitlog ka na. Kami ngayon mga bagong salang.
Dini oh, may mga ano, yung bago ko yung ano, yan eh ano. Hindi pa ako nakakasali sa
Bakit walang pangalang kalsada to?
walang pangalan. Ibrio compound ng ano din eh, papasok na ito.
Nakalagay walang pangalang kalsada.
Purok City.
Pero Rosario pa rin.
Naalala ko tuloy yung dati kong loop.
Yan, aray naitatalang na ng Bicol.
Uy!
Yan, aray mga aray.
Dalawang yan.
Ang laki ng ano.
Ito ang naitatalang na ng Bicol. Ginawa ko ng breeder ngayon at sige, subukan ko baka maka ano, palabas ng maganda.
Ah, may saluhan din ang ipot sa ilalim.
Meron din yan. Ginawan ko lang ng bahay-bahay na simple. Talaga ako'y mahilig sa mag-alaga sa kalapate. Bata pa ako, ganito kalaki sa akin batang ito eh. Talagang hilig na hilig ko na. Ito, pinakalibangan ko dito.
APE Poultry Farm ano? Saka GE Egg Trading. Egg, yun nga, Magician. Yun na mismo.
Yun na mismo. Ang pinaka-ano na rin.
Ayos.
Ayos na, Brad. Ayun guys, sukatan na
Ang
Puta na.
nga ito guys. Yan.
yung loop name mo, loop name.
Loop name.
Power back, lobot din eh. Hayop. <laughs>
Ang yan, shout out sa mga kalapatids guys.
Shout out po sa mga kalapatids dyan.
Ano tawag doon sa misis niya matapang?
Yan.
<laughs> Yari ka na naman. Naku, akala ko ng building na rin. Sayang eh. Mabago pa eh. May ilang baboy naman alaga mo dyan?
Aking inahin dyan ay 32.
Oh, putang na.
Ari naman yung kalapatihan ko.
Ay! Sigurado ka rin napuntahan na ng aming babaerong member.
Ayun brad, oh, ang ganda na kanyang loop, ang kanyang loop guys, oh. Ang ganda guys ng kanyang kalapatihan guys, oh. Ayos lang guys, susubok lang tayo guys ng ating ano, malay mo pala rin.
Papakita ko din ang akin.
So guys, oh, si ipapakita din guys ang loop, ang ganda guys yung loop nila guys, oh.
Diba? <laughs> Ano naman ang love ko?
Ayun, loop nyo guys, oh, ang ganda din guys, oh. Oh, tama-tama guys, ako may gawa-gawa lang pag ako naka ano, ayusin ko din yan.
Oo.
Napunta na sigurado pa rin nga lang dito si Uncle.
Mating na lang, mating.
Yung nag, ano, ng mga baboy.
Sa Probet.
Sa Probet, Jerome Austria.
Probet Rosario. Jerome Austria, na member yan.
Member.
Ng ano, ng
Member din.
Nung nagkumuha ng mga sample nung nakaraan.
kalapate.
No, di ba may mga kumuha ng sample dito nung sa dugo ng baboy? Yun, kasama si Sharon, yung pinakapayat. Yung parang ganun yung mukha, dudurog-durog.
Ang aking lupi ano lang, ang ano niya ni ano, GB Ibanez Loop.
Ano lalagyan natin yung loop name?
GB Ibanez Loop.
Jimmy ba? Jimmy, oh, Jimmy, akala ko Jimmy Ibanez, big time yun,
GB.
GB.
MMFC.
GB. Yan, Ibanez Loop.
Loop.
Ibanez Loop lang.
Akala ko Jimmy Ibanez, sabi.
Pero ano dyan nakalabas, Buena. Gamit ko kasi yung isa. Isa sa kalapati ko yung spelling ng, hindi, Y tayo, Y.
Spelling. Ibanez. Ah, Ibanez.
Yan, pinaka-pure.
Ibanez, tapos Enye.
Ano sir? Ito, talikod ko nga tayo.
Enye. Yan anak, dali ko, di ka.
Yan, Enye.
Yan.
Yan, Ibanez.
Enye, ES.
May kaklase akong Ibanez talaga, Reste Ibanez, taga San Mateo sa Wanted.
Lalagyan pa natin ng tuldok dito sa JB.
Kahit wag na.
Okay na ba?
Okay na yan.
Halos off color ang alaga niya.
Magpapalit nga ako ng ano. Yun, nandito na nga.
Hindi, oo yan. Mas maganda may off color.
Oh, basta ano.
Ito, yung mga ibon nito, ngayon, puro, akala mo kasalan eh. Puro pula.
Magaling sila yung nakakaano.
Hmm? Ang galing naman guys. Brad yan mag-landing ng mga yan diyan.
Sanay na eh.
Sanay na sanay na sila diyan.
<laughs> Ilang years ka dito?
Abo.
Ako yung pinakamatanda ng buhay dito, siguro may 18 years na ako.
Oo, dekada na rin.
Kaya nandito na lang ako eh, palipat-lipat na lang.
Kung ano nga. Kung dito ko nakapaglagay, ang husay.
Hindi sa taas.
Bandang taas. Buti, ano, hindi na, ba, may inakay, hindi dyan tumitira sa taas sa mga ano.
Ang ano diyan, ang aking mga inakay, nasiya pa lang, nasa bubong na. Kaya kahit nasiya pa sila, pag rumunda, napakalayo na ng ronda.
Magaling ng trapdoor, ano? Walang hair.
Ang ginawa ko lang niya, pinag-isipan ko lang. <laughs> Kaya basta ginawa-gawa ko lang sila ng paraan. Sabi ko baka
Tapos itong kabila, viewing.
viewing.
Viewing ang kabila eh. Viewing.
Yun naman doon para sa mga young bird yun, na marunong naman sila pumasok doon sa butas.
Iba magturo, nasa nagtuturo.
Para yung sa Burnalaw, dili ka dahil. Tingnan mo ka naman trapdoor.
Oh, wala, bumpanis ka. Hindi kagaya na iyo, trapdoor may pusa napasok. Pusa, pag hindi pusa, daga. Patay naman ang patay eh.
Ang galing nga ng trapdoor. <laughs> Ang galing.
Ayan na guys. So, hanggang dito na lang tayo guys muna guys.